Wala akong pakialam kung sino pa yung babaeng binabayaran mo. Gusto ko lang tandaan mo na kailangan mong ingatan yung pangalan ng pamilya natin.
Joshua! Ano tong narinig ko? Nagkaroon ka daw ng relasyon sa kasambahay natin? At may balak pa kayong tumakas?
Oo nga, mahal ko kasi si Sheila. At higit sa lahat, magiging tatay na ako. Ah!
Sinira mo ang pangalan ng pamilya natin!
Madam, sorry po. Pero mahal ko po yung anak niyo.
Kung talagang mahal niyo yung isa't isa, sana inisip niyo yung kung ano yung kakahinatnan nito.
Kahinatnan? Wala akong pakialam sa mga sinasabi nyo. Basta ako, aalis na lang kami ni Sheila dito at bubuo na lang kami ng sarili namin pamilya. Kaya Sheila. Yan ma'am, malapit na po ma'am. Push na po, push na po. Baby, wait lang ha. Lilinisin lang kita. Yung baka kasi yung pupo mo, marami na dito. Ihi mo ha. Teka lang ha. Ay, baby. <laughs> Baby naman, wait lang. Ha, jujujububu. Sabihin mo kay mami, ha? Buti na lang may daddy ka marunong mag-alaga sa'yo habang nagtatrabaho siya, no? Chu, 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 chu.
Hindi ka ba nagsasawa sa buhay natin, Joshua? Dapat nagtatrabaho ka rin.
Diba, ikaw naman yung may stable na trabaho, tsaka mas magaling ka naman sa akin dito, ah.
Hindi ito tungkol sa kung sino yung mas magaling. Tungkol to sa pagiging patas ng pamilya natin. Oh, mahal. Papasok na muna ako sa trabaho. Ikaw na muna bahala sa bata.
Sige, Sheila. Ako na bahala rin dito tsaka sa bata. Ingat ka, ha?
Paolo, hanggang kailan natin ito gagawin?
Hanggang sa kinakailangan. Hindi pwede malaman ni Joshua yung totoo.
Dapat noon pa lang sinabi ko na sa kanya eh.
Pero hindi mo ginawa. At ngayon, lalo mas hindi mo pwedeng sabihin sa kanya. Hindi kakayanan ni Joshua yung katotohanan. Iwanan ko lang dito yung pera. Ikaw na bahala.
Wala akong pakialam kung sino pa yung babaeng binabayaran mo. Gusto ko lang tandaan mo na kailangan mong ingatan yung pangalan ng pamilya natin.
Eh, paano kung malaman ni Joshua yung totoo?
Hindi malalaman ni Joshua yung totoo. Kilala kita, Paolo. Alam kong ayaw mong madurog yung puso ni Joshua. Besides, our family has an image to maintain.
Mahal,
Oh, mahal. Ah, nga pala. May gusto pala ako sabihin sa'yo. May good news ako.
ano yun?
Ah, tatanggap ako sa trabaho. Eh, nag-apply ako sa iba't ibang company. Eh, naisip ko din, tama rin yung sinabi mo na kailangan ko din na magtrabaho ako para sino na rin ni baby.
Joshua, proud ako sa'yo.
Thank you, mahal.
Russell, ano itong narinig ko? Nagkaroon ka daw ng relasyon sa kasambahay natin? At gusto niyo pang tumakas?
Oo, ma. Dahil mahal ko. <laughs> Sorry.
Ano itong narinig ko?
Teka, Russell, sabi niya.
Ay, sorry po. Sorry po, sorry po.
Joshua.
Joshua po.
Garcia?
Sorry po, sorry po.
Ay, mami.
Wait lang.
Di ka ba nagsasawa sa buhay natin, Russell? Russell. Joshua.
Joshua. Ulitin ko sa akin from the top.
Di pwedeng malaman ni Russell yung totoo.
Dapat.
Ah, oo nga pala.
Oo.
Sorry. Russell syndrome. Hanggang sa kinakailangan. Hindi pwedeng malaman ni Paolo. Ni Paolo ang totoo. <laughs> Ba yan?
Kilala kita, Paolo. <laughs> Wait lang, nag-stop ako sa Paolo, napaisip ako.
Oh, mahal, aalis na ako. Ikaw na munang bahala sa bata, ha?
Oh, sige, sige. Ako nang bahala dito, Sheila. Thank you.
Di ba kikis ako direct?
Oh, sige.
Ay, okay lang ba yan?
Hintayin mo muna ako mag-lines. Nagmahal ka kagad. Oo, pwede naman yun.
Ah, sige.
Sige, sige. Magsishila muna ako sabay yung
Di ko naman siya mahal direct dyan eh. Beso lang.
Basta, totoong kiss muna ako.
Ah, sige.
Nga yun, kasi iba kung nag-kiss ka sa lips, tapos meron ka palang.
<laughs>
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasi saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.